Hello, good morning everyone. Today is Sunday. Happy Sunday to all. Uh, a simple advice for today is, if na may kaila na mga kabalo mong toxic, mga plastic, mga sugyaan, mga inggitera, nasuko nimo na walang dahilan, may das atubang, gilibak kag maayo. <laughs> Mga ka-vibes, likay na na. Gadala na nagtoxic sa imong kinabuhi. Anya, bisag unsaon nimong paningkamot, if naa na sila sa imong kinabuhi, dili gyud ka mo asenso. Mao ra nagatuklod nimo para maimpierno ka, so likay na gyud na. Iampo ra na sa Ginoo kay ang Ginoo ray mosilot ana nila, and as long as wala ka nang hilabot. And sa mga taong mangingana, good luck. <laughs> Good luck, good luck.